Sa bawat pangarap na nais makamtan, may kaakibat na pagsubok. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, isang mahalagang susi ang hindi dapat mawala: ang pagsisikap. Ang pagsisikap ay hindi lamang basta paggawa. Ito ay pagpupunyagi sa kabila ng pagod, pagtitiis sa gitna ng kabiguan, at patuloy na pagkilos kahit hindi pa dumarating ang tagumpay. Ito ang kwento ng bawat taong umangat mula sa hirap, mula sa estudyanteng nagsusunog ng kilay, sa magulang na gumigising ng madaling araw para sa hanapbuhay, hanggang sa manggagawang patuloy na lumalaban para sa mas magandang bukas. Hindi madali ang magpursige, lalo na kung tila wala kang nakikitang resulta. Pero tandaan, ang pagsisikap ay parang binhing itinanim. Hindi mo man agad makita ang bunga, pero sa tamang panahon, ito'y lalago at magbubunga ng tagumpay. Sa halip na mainggit sa tagumpay ng iba, tanungin natin ang ating sarili, ano pa ang kaya kong gawin? Dahil ang tunay na tagumpay ay bunga ng matiyag ang paggawa, PananaligSaDiyos at pusong handang magsimula kahit ilang ulit pang mabigo. Sa bawat patak ng pawis, may kasamang aral. Sa bawat pagkatalo, may nakatagong lakas. At sa bawat araw na hindi sumusuko, unti-unting nabubuo ang ating tagumpay. Kaya kaibigan, kung pagod ka na, pahinga lang, huwag susuko. Dahil ang pagsisikap mo, may patutunguhan.